Ito yung open cottage guys. Yan. Mag, mag bakasyon kayo dito, may open cottage tayo. Pwede kayo dyan magpahinga guys. Ito naman yung pangalawang cottage guys. Ito. Dito guys. Yan. Open cottage guys. Yan. May upuan. May lutuan kayo dyan guys. Mag-campfire kayo magdamag. Yan. Yan, mga open cottage yan guys. Yan dyan. Ang mga cottage dyan guys, nasira ng bagyo. Yan. May duyan din kami dito guys. May duyan. Ito, Elena, Camp Elena ito. Ito guys. Ayan yung cottage dito nasira guys ng bagyo. Ayan. Papagan na tira. Tsaka ito yung lutuan guys. Yan. Yan. Pagka gusto nyong mag-campfire dito, yan. May misa dyan, nagpakahanda. Ito guys, may duyan dito guys. Yan. Gusto nyo mag-camping dito. May duyan, may misa. Ito, may basurahan tayo guys. Yan. Yan, dito, pag gusto nyo magluto dyan guys. Yan. Gusto nyo magpainit, may mga upuan tayo dyan, mga bamboo na upuan. Yan. Andito guys yung ating daanan guys. Pintuan. Yan. Yan dyan. Dito yung pintuan natin. Galing kayo sa labas, dito ang daan. Sinasaraduhan ko po yan guys paggabi. Yan. Ayan guys. Ito yung Camp Elena guys. Ayan. Pag pumunta kayo dito, nasa Camp Elena kayo. Ayan, protektado dito guys. Ayan, nakabakod guys. Pag nakompleto ito guys, eh, aano ko sa inyo guys, papaalam na nakabukas na. Ayan. Ayan ang surroundings natin guys. Ayan. May ginagawa pa kaming kuan guys, swimming pool guys. Tsaka mayroon na rin kami guys, biyaya ng Panginoon na tatlong falls guys. Kawali Falls, tsaka Yakap Falls guys. Yan sapa oh. Kawali Falls, Yakap Falls. Yan. Tsaka Haba-Haba Falls guys. Ito, nasira guys nung bagyo. Ang naiwan guys, yung mga misa, higaan. Yan.
Ito yung kabuuhan ng camp. May mga tanim ako guys, mga langka ang tanim ko, naka, nakabakod yan sa buong camp. Yan, yan po guys yung aming lugar. Ang ganda po. Yan. Yan. Yan guys. Dito po guys yung ginagawang swimming pool guys. Siguro harinawa makaabot ng tag-init ngayon ito. Yan, dinidevelop na guys dyan. Sa baba, may pangbata, may pangmatanda guys. Yan. Yan guys. Ini-develop na namin guys. Ito may tanim ako guys. Pag nagbulaklak to guys, matutuwa kayo. Galing Japan to guys. Yan, Sakura ang pangalan. Sakura. Yan, ang Sakura. Yan guys. Ito ang daanan. Papunta sa Kawali Falls. Tapos papunta sa Yakap Falls. Iba naman ang daan. Mamaya i-view ko sa inyo. Yan. Pag gusto nyong magpahinga, kung kayo'y naliligo, ito may, may upuan tayo guys. Ayan. Ito yung upuan. Pagka naliligo ka, basa ka, dito ka uupo guys. Ayan. Ayan oh, hihiga ka lang ng ganito guys. Ayan. Ayan guys. Yan. Pag maliligo ka, upo ka. Diyan yan guys. Yan. Ayan yung paliguan guys. Ito. Dinidevelop pa guys. Yan. Yan. Yeah, ayos pa yung swimming pool dito. Yan. Malapit na yan guys. Kailangan lang marami akong tao na ilagay dyan para gagawa guys. Yan. Puntahan natin guys. Dito lang ito sa loob ng camp guys. Ang laki na ng sakura guys. Matutuwa kayo pag nagbulaklak si sakura. Bigyan kayo ng maraming bulaklak ng sakura. Yan. Yan guys. Ito ang daanan guys. Ito. Papuntang Kawali Falls guys. Yan. Yan guys.
Ito daanan guys. Yan, hagdanan papuntang Kawali. Wag muna sa ngayon guys kasi pupunta pa ako ng haba-haba. Ayan guys, dinidevelop na paliguan guys. Yan. Hanggang dito na muna tayo guys. Kasi pupunta pa ako ng kawa ng ano, Haba-Haba Falls guys. Ayan. Pinakita ko lang sa inyo yung lugar ng camp. Ayan, yung camp. Pinakita ko lang sa iyo yung loob ng camp na ito yung aming camp. Yan. Yan, may mga flowers ako guys. Hindi pa dumating yung mga naglilinis guys. Kasi kukuha tayo ng mga ano dito. Mag, magtutulong mag, mag grass cutter guys. Ayan. Naikot ko na sa inyo yung kabuuhan ng camp guys. Ayun yung manager namin oh. Naligo pa guys. Yan. Dito na lang guys. Thank you for watching guys. Subscribe please guys. At thank you sa pagkalinga nyo ng aking vlog guys. Ayan ang buong paikot guys. Uh, madilim pa dito guys. Kasi umagang umaga pa guys. Ayan. Ayan guys. Ito kabuuan ng camp. Komportable kayo guys pag pumunta kayo dito. Ayan guys. Ayan, nakabakod yung daanan guys. Para may ano kayo, komportableng paglalakad. O, sige guys. Thank you for watching guys. Ito yung Camp Elena ha. Ayan. Thank you guys. Hanggang dito na lamang guys. Thank you for watching. Subscribe please. Thank you for sa yung pagkalinga ng vlog ng uh, Camp Elena guys. Ayan, yan. Thank you. Ito nasa kaloob-looban ng camp. Yan. Yan guys. Yan. Thank you for watching guys.